Nandito po kami ngayon sa tulay at tinitingnan po namin ang mga estudyante ng San Pedro High School na papasok dito sa
Ang mga batang estudyante na ito ay pumapasok sa San Pedro National High School at sila ay nakatira sa Isla Tibaguin, bayan ng Hagonoy. Simula Tibaguin ay sumasakay sila ng bangka papunta dito sa San Pedro para makapasok sa eskwelahan. Nasa 20 o 30 minutes ang pagbiyahe nito sa bangka. Malaki at may katig o pakaway naman ang mga bangka na ito kaya sigurado ang mga estudyante ay safe dito. Sana dumating ang araw na magkaroon sana ng high school sa Isla Tibaguin para mas malapit na lang ang kanilang pinapasukan at hindi na sumasakay sila ng bangka. Napakahirap ng buhay ng isang estudyante na nakatira sa isla at papasok ka sa eskwelahan na sasakay ka ng bangka. Nararanasan din nila kasi minsan pagpapasok sila ng eskwelahan ay may araw at kapag pauwi naman sila sa hapon ay nasasakto na umuulan. Kaya sana magkaroon na sana ng high school sa Isla Tibaguin. Hanggang dito na lamang. Marami po salamat. God bless!